Sa gitna ng patuloy na kampanya laban sa katiwalian, muling umingay ang usapin ng overpriced farm-to-market roads matapos maghain ng panawagan para sa imbestigasyon ang Makabayan Bloc sa Kongreso. Tinagurian itong Kulog sa Gomo't House dahil sa biglaan at matinding pahayag ng grupo na tila kidlat na bumagsak sa mga kinauukulan. Ayon sa mga mambabatas mula sa Makabayan Bloc, may mga ulat na ilang proyekto ng farm-to-market roads na layong magpabilis ng pagdadala ng produkto mula sa bukid patungo sa pamilihan ay labis umanong napamahal kumpara sa aktwal na halaga ng materyales at paggawa. May ilan pang kalsada umano na hindi natapos o di kaya'y nasira agad matapos lamang ang ilang buwan. Hiniling ng grupo sa House of Representatives na magsagawa ng malalim na imbestigasyon upang malaman kung saan napunta ang pondo at kung may sangkot na opisyal sa umano'y katiwalian. Giit nila, bawat pisong galing sa buwis ng mamamayan ay dapat gamitin ng tama, lalo na't ang mga magsasaka ang pangunahing naapektuhan. Samantala, ilang ahensya ng gobyerno ang nagpahayag ng kahandaan na makipagtulungan sa Kongreso para patunayan na maayos ang paggamit ng pondo. Ngunit nananatiling hamon para sa mga kinauukulan ang muling pagpapatibay ng tiwala ng publiko. Sa ngayon, umaasa ang publiko na magbubunga ng malinaw na katotohanan ang imbestigasyon, hindi lang para sa mga magsasaka, kundi para sa lahat ng Pilipinong pagod na sa paulit-ulit na issue ng overpriced projects.